Kasaysayan ng pag-unlad ng panitikan sa Pilipinas. Panahong Prekolonyal. Ang ating mga ninuno ay may sarili ng panitikan bago pa dumating ang mga Kastila dito sa Pilipinas. Nagtataglay ang panitikang ito ng kasaysayan ng ating lahi, mga kwentong bayan, alamat, epiko, kantahing bayan, salawikain, kasabihan, bugtong, palaisipan at iba pa. Nag-aangkin din ang ating mga ninuno ng sariling baybayin o alpabeto na kaiba sa kasalukuyang alpabeto Romanong dala rito ng mga Kastila. Sa sinaunang panitikang Pilipino ay may katutubong abakada na tinawag na alibata. Katulad ng maraming mga banyagang kabihasnan, mayroon ng panitikan sa Pilipinas noong unang mga kapanahunan. Nagbuhat ang panitikan ng Pilipinas mula sa mga sari-saring mga lipon at pangkat ng mga taong dumating sa mga kapuluan nito. Ang baybayin ang isa sa mga pagpapatibay na mayroon ng sistema ng pagsulat at pagpasalita sa sinaunang Pilipinas bago pa man dumating ang mga pangkat ng mga dayuhan nagmula sa kanlurang bahagi ng mundo. Panahong Kolonyal. Taong 1521 dumating ang mga Kastila sa Pilipinas. Ang layunin nila ay hindi lamang pananakop bagkus mapalaganap ang Kristyanismo sa mga unang Pilipino. Ginamit ng mga Kastila sa panulat ang alpabetong Romano bilang kapalit ng abakadang alibata o baybayin. Dito ay kinikilalang kauna-unahang limbagan sa Pilipinas ay ang limbagan ng Pamantasan ng Santo Tomas. Sa panahon ng Kastila, may tatlong anyo ng panitikan. Ito ay ang patula, berso, awiting bayan, dalit, dasal, pasyon, awit at korido. Tuluyan, nobena o talambuhay ng mga santo. Dula. May tatlong uri ng dula. Una, dulang panlansangan. Pangalawa, dulang pangtanghalan o entablado. At panghuli, dulang pantahanan. Panahon ng propaganda at himagsikan. Ginamit ng mga Pilipino ang panulat bilang sandata upang maipahatid sa kapwa Pilipino ang tunay na kalagayan ng bansa. Ang ilang halimbawa sa mga pahayagang pampropaganda ay ang Diaryong Tagalog na tinatag ni Marcelo del Pilar at ang La Solidaridad.
Nanatili ang mga anyo ng panitikan mula sa patula hanggang sa tuluyan sa panahon ng propaganda at himagsikan. Ang tanging nagbago sa panitikan sa panahong nabanggit ay ang layunin ng mga manunulat sa pagbubuo ng bawat akdang pampanitikan at mga paksaing ginamit nila. Ang layunin ng mga manunulat ay mamulat ang mga Pilipino sa katotohanan, kaabusuhang ginagawa ng mga dayuhan at maling paniniwala sa relihiyon at mga namumuno nito. Nanguna sa pagsulat ng makabayang panitikan ay sina Jose Rizal, Marcelo H. Del Pilar at Graciano Lopez. Panahon ng Amerikano. Ang pagdating ng mga Thomasites ang nagbibigay daan sa pagkakaroon ng pampublikong edukasyon kung saan ipinasok ang kurikulum ng pagtuturo sa Ingles. Dahil sa pagpasok ng wikang Ingles, unti-unting nanamlay ang wikang Kastila. May tatlong uri ng manunulat sa panahon ng Amerikano. Una, gumagamit ng wikang Kastila. Pangalawa, gumagamit ng wikang Tagalog. At pangatlo, gumagamit ng wikang Ingles. Panahon ng Hapon. Sa biglang pagdating ng mga Hapones ay nagsara ang mga palimbagan maging Ingles at Tagalog. Subalit pagkalipas ng ilang buwan, pagkatapos pumasok ng mga Hapones, pinahintulutan ding buksang muli ang lingguhang magasing Liwayway. Sumunod din buksan ang pahayagang Talib. Sa panahon ng Hapon may iba-ibang anyo ng panitikan. Isa na rito ang haiku. Ang haiku ay binubuo ng 27 pantig na ikinalat sa tatlong taludtod. Tanaga. Ito'y may apat na taludtod na ang bawat taludtod ay may pitong pantig. Naging paksain ang mga katutubong ugali sa bukid at pakikipagsapalaran sa lungsod bunga ng pagpapalaganap ng simulaing dinala rito ng Hapon na ang Asyano ay para sa Asya. Naging malaya ang lahat ng manunulat sa punto ng porma, teknik ng pagsulat at anyo, bagamat naging maingat sa pagsanggi sa pagmamalabis ng bagong nandayuhan. Panahon ng Bagong Lipunan. Sa panahon ng Bagong Lipunan noong 1972 hanggang 1986, inilunsad ang bagong palatuntunan ng Ministri ng Edukasyon at Kultura, ang bilingualismo. Ito ay ang pagtuturo ng dalawang wika sa Pilipino at Ingles.
Slogan. Isa sa mga bagay na laging maaalala sa panahon ng Bagong Lipunan ang malaganap na popularidad ng mga slogan. Halimbawa, hinggil sa kahalagahang pantao. Sa ikauunlad ng bayan, disiplina ang kailangan. Mga babasahin. Napalitan ang mga negatibong balita ng mga balita tungkol sa pangkaunlaran, pang-ekonomiko, disiplina, pangkultura, at iba pa. Halimbawa ng pahayagan. Una, Times Journal at Pilipino Express. Halimbawa ng magazine, Liwayway at Kislap. Halimbawa ng mga comics, Pilipino at Hiwaga. Sa kabuuan, bagaman nagkaroon ng sensura sa mga paksaing maaaring talakayin ng mga manunulat sa panahon ng Bagong Lipunan, nagpatuloy pa rin sa pag-unlad ang panitikan. Panahong Kontemporaryo. Nagpatuloy sa pagyabong ang panitikang Pilipino gamit ang iba-ibang wika lalo na nang matapos ang martial law kung kailan marami na ring babasahin ang isinilang. Ang mga manunulat na Pilipino ay patuloy na kumatha ng mga tula, maikling kwento, nobela at sanaysay na pumapaksa sa lipunan, sa kasarian o di kaya naman ay bunga ng mga personal na intensyon o pagnanais na magbahagi ng karanasan sa mambabasa.